Dadol kahit na tinik ka.
Dahan-dahan.
Ayan.
Dahan-dahan lang.
Ayan, ang galing.
Ay. Yun, may huli rin. Awit sa inyo.
Stop saga.
May isda daw, mga idol. May isda nga. Yun.
Ah, sunod-sunod.
Sunod-sunod. Si Papa, mga idol.
Ayan, idol. Sunod-sunod yung isda, idol. Oh. Pang-ulam.
May pang-ulam na kami.
Sarap tong buntog, idol, sa tinula. Ay, idol, oh.
Yun.
Ah.
Tignan nyo, mga idol.
Ayan, idol, oh.
Hi mga idol, magandang araw po sa inyong lahat.
Magandang araw sa inyong lahat dyan, mga idol. Yan, idol, manglambat ulit tayo. Yan, may kasama tayo, pinsan ni Idol Isil.
Hi mga idol, magandang araw po.
Nagsama si Idol kay wala daw silang pang-ulam, idol. Yan, medyo mababaw pa, idol, oh. Hindi kami nagdala ng bangka, idol, kasi mababaw. Ayan, oh. Baka magsabit yung ilisi sa bato. Kaya nagsakay lang kami ng baruto, idol. Sagwan lang kami. Nak, hawakan mo na kay mag-ari ako, nak.
Ako mag-video ko.
Yan, ariyan na tayo, idol. Yan, malapit na. Uy. Sige, sa pau, sa pau, alin ko pau. Ulam, idol, sana makahuli. Hindi pa tayo makalaot, idol, kay wala pang pamain.
Kain na natin.
Yan mga idol, maghila na po kami. Nagbaba na po si Papa mga idol. May pasok na po kami bukas mga idol. Tapos na po yung suspended. Mga time check mga idol. Alas 2 na ng hapon. Tanghali na kami nakaalis kay nagbantay pa po si Yoyo Jigo kay Lola. Kasi si Lola po may sakit. So, ayan po, maghihila na po kami mga idol. Si Idol Jigo po yung maghihila. May huli agad kami mga idol. Naa pa? Lah. Walay danggit kang makitaan pa.
Ang sabit-sabit pa para.
Pangalawang area na to mga idol. Yan, tapos na pong mag-area mga idol.
Dali kasi.
Tapos na.
Ang pangalawang area, idol. Stop taga, stop. Makuha po. Tugawan ninyo ang isda. Sige, ganyan. Hampas-hampasin nyo lang dagat. Yan, idol. Nagbaba yung dalawa, idol, kay para matanggal daw yung hilo nila. Nahilo kasi sila sa alon. Nagutom si Idol Jigo. Idol, oh. Dala kasi kami ng kanin, idol, kasi wala kaming ulam. <laughs> Yan, idol, maghila na tayo.
Oh, taklo po, di makuha sa buto. Makataktak ko short. Ma. Buhok na ko ba?
Yan, galing.
Ano, isda?
Isda.
Itaas na mo pa.
Eh, ah, sunod-sunod.
Ah! Danggit ay!
Ah, dami.
Dami, idol.
Yeah. Giangat. Yan yung iba.
Iba daw. Baik ka, si mama.
Tuwan-tuwa yung dalawa, idol, oh. Oh, dandan, matinik. Andyan pa naman yung tinik sa uluhan. Oh, hawakan mo mabuti yung isda. Ah, kanya-kanyang tanggal.
Doon ay ano pa.
Oh, sige.
Nakatok. Nasa usak. Ano na naman doon? Wow, ang usa pa.
Ayan oh, sa ilalim. Oh, hawakan mo na.
Sa Idol Ray siya lang nagtanggal mga idol. Expert kasi yan. May isda pa.
Ha?
Na si Ubaw <laughs> nagdali-dali. Sige. Go. Fighting. Tanggalin na naman ni Idol Isel. Magkapangalan kami mga idol. Tingnan nyo. Yun.
Galing.
Ulam na, idol.
May pang-ulam na kami mga idol.
Ah, may parte na si Idol Isel.
Maliligo din kami. Uy, isda.
Ah, sunod-sunod. Huwag lalaki, idol.
La. La. La, tignan niyo si Papa mga idol.
Laki, idol oh.
Grabing tuwa niya.
Yan, idol oh.
Okay. Aray ka.
Idol oh.
Yun pa.
Yan, idol oh. Ah, sunod-sunod.
Idol.
May pang-ulam na si Idol Isel.
May pang-ulam na kami. May pang-mukbang pa kami.
Ay, idol oh.
Yun.
Ah.
Tignan niyo mga idol. Okay.
Pusit gyud ay ga. Na ata. Tanggal. Dako ang pusit dak, dako.
Murag dako siguro to. Kundi butibot lang.
Laki, idol oh.
May ano? Ano yan? Pakita pa yan.
Yan, idol.
Papakita yan nila. <laughs> Hinalikan pa nga. Lah, meron po. Age! Pakita mo pa. <laughs> Kaya ang ata, opa.
Idol, pusit.
Na ang ata.
Yun.
Diyan na, diyan na, diyan. Ay, na lang makatakas. Ikaw na lang.
Hawakan mo dul.
Ikaw po, ibot ng po.
Idol.
Yun, pusit.
Uy, isda na naman.
Idol.
Sarap yan iprito mga idol.
Ah, laki ga oh.
San? Wait lang.
Uy, bitaw.
La.
Yan oh.
Laki nga mga idol.
Tira.
Nakatakas ata mga idol. Ay, wala. La. Tatakas pa nga. Yun. Nahuli siya ni Papa. Yan mga idol. Tapos na maghila sa pangalawang area. Mag-area na naman kami mga idol. Pangatlong area na yon. Tapos mga idol, mag sugba na kami.
Yan idol. Area ta sa pangatlong area idol. Pagtapos nito, magpatabi na tayo. Mag-ihaw kami dyan sa tabi. Tapos namin mag-ihaw, magkain. Uwi na tayo kasi hapon na idol. Ito yung area namin pangatlo idol. Hilain ko lang yung bangka idol. Hindi na lang natin sagwanan.
Sana marami na naman kaming huli. Yan mga idol. Tapos na po yung pangatlong area.
Ari ka.
May bato.
Merry Christmas! <laughs> Happy New Year! Dili na kay tao. Malalim na, huwag na kayo magsisid. Eh, maghila na tayo diretso.
Maghila na po tayo sa pangatlong area.
Yan!
Start na! <laughs> Nakakahilo lang talaga.
Sunod-sunod.
Ayun. Siya na naman daw. Ang expert. <laughs> Tignan niyo siya. Ganyan yun siya ka-serious.
Wala, ayan idol, malapit na matapos maghila. Tapos nito idol, magpatabi na tayo. Kaya mag-ihaw pa kami dyan idol, magkain muna kami bago tayo mag-uwi. Yan, tapos na idol.
Yan. Yan mga idol, tapos na po. Wala, may pahabol pa.
Patabi muna tayo, mag-ihaw tayo ng isda.
Magkain muna kami.
Muna, uso, uso. Yan idol, patabi na tayo idol. Yan, nagpadinga si Idol Diego kay mag-ihaw tayo idol. Mag-ihaw kami ng isda. Yan idol, luto na.
Buhusan natin, idol. Kay baka makasunog tayo dito. Okay. Kain na tayo, idol. Pagtapos namin magkain, idol, mag-uwi na tayo.
Kain tayo, mga idol. Kain, idol. Ito yung pusit.
Kain, idol. Grabe kataba sa buntog, idol, oh. Ah. Idol. Yan, idol, tapos na tayong kumain. Mag-uwi na tayo. Tara. Yan, uwi na tayo, idol. Yes, sakay. Shout out po kay Dick Escondo Jr. Shout out din po sa Escondo family ng Roxas Oriental, Mindoro.